Ayan guys, mag-explore na naman si Dora, Dora Nitz. Ayan, nakabackpack kasi ako. Backpack. Tapos na ako kumain sa Jollibee, kaya dito ako sa Festive Market. Ayan. Hanapin ko dito yung mga ano ba to? Mga, meron daw ditong tindahan ng mga pasalubong, mga kakanin. Ay, nako guys. So, ang sikreto para maging masaya ang paggagala ay mag-isa para walang kontra-kontra. Ayan. So, ito na yung mall ngayon palang magbukas. Ayan, dito ako sa Festive Walk. Diba? Ayan. Ito na lang, hindi ganong mainit. Ayan, Festive Walk Iloilo. Diba? Ayan. Ang saya-saya dito. Tapos yung papunta ko doon sa hotel, Big Tree Hotel, ay lakarin ko na lang din para masaya. Happy feet, happy walk. Lakad tayo guys. Update tayo mamaya. Kapunta tayo doon. Magala-gala tayo para masaya. Ayun dito oh. Ayun. Ayun, akyatin natin. Ano ba to? Uy, may mga maya. Ah, di ba nakakatuwa? Meron siyang mga bambus. Yan. Ito. Ito yung ano, may mga kakanin daw. Balay Ilonggo, o di ba? Exit only. Ah, so pag ganun ang ano, ang lakad. So ito na yung kanilang festival. Butot balat. Butot balat lumilipad. Yung mga ano nila dito guys. Ano ito? Mga anik-anik. Anik-anikan. Mga hikaw-hikaw ba ito? Sige, okay lang day. Nagtanaw-tanaw lang ko. Ayan. Mga anik-anik. Ito. Festival. Chance Mamita. Ah, okay. Ganito pala. Kelsey. Ito naman ay strawberries.
Parang masaya dito pag gabi. Nachos and more. Sa gabi yata masaya dito. Balik tayo sa gabi. Ngayon wala gaano pa. Ayan. Mga anik-anik. Mga anik-anikan. Tapos, ito yung exit. <laughs> Inikot ko lang talaga. Hindi naman ako bumili kasi busog na ako eh. Kumain na kasi ako. Parang na, laki ng mukha. Doon yata. Hanap pa tayo ng ibang maipunta. Ay, ito. Tingnan nga natin dito. Balay Ilonggo. Punta tayo sa Balay Ilonggo. Balay Ilonggo. Ibig sabihin, Ilonggo House. Ito yung ano, yung Bermuda na, hala, hindi pala pwede dito pakan. Pala pwede? Ha? Na, may tubig?
Hindi mama, hindi siya lubog ah. Ano lang siya.
Ah, ganun ba yun? May tubig nga. Hmm? Iyapak ako, may tubig pala. Ah, ito naman ang mga anik-anik. Balay Ilonggo. Mga kung ano-ano, oregano powder, tabliya, local tabliya, dark diamond cacao, mga pasalubong shop. Maghanap ako ng mas murang mga pasalubong shop. Ay, mga ano to? Mga anik-anik pala siya. Mga ganun-ganon. Muscovado sugar. Mga ano-ano. Mga sabon-sabon. Diba? Handmade Visayas. Ayan. Mga sabon-sabon. Yung mga ano, mga ganito talaga siya. Oh. Mga ano, lagayan ng mga ano tawag nito? Ayan, oh, dream catcher. Oh. Dream catcher. Tapos dito naman ang mga biskotso. Sulit, squid rings. Yan, mga ganyan-ganyan, marami. Mga chicharon, dried goods.
Cashew nuts. Ito lagayan to ng mga anik-anik. Native. Ayan, si Pogi. Diba? Marami. Ano to? Mga hikaw. Diba mga hikaw na pangmalakasan. Inspired by ano, local. Oh, 350 din. Mga pangmalakasang hikaw. Nakiusyoso lang tayo talaga dito. Iloilo's Coffee. Another shade of green. Diba? Hindi ano si ate, hindi siya magiliw. Hindi marunong mag-entertain ng bisita. Tapos na tayo doon. Siguro pag gabi dito maganda. Ayan guys, may iba pa tayong pupuntahan. Ayan. Pero mas masaya yata dito pag gabi. <coughs> Ayan. Ito yung masaya pag gabi kasi may mga, siguro may mga ilaw to. Ito yun. Yung kanilang, ayan. Diba? Mag-selfie tayo. Selfie pag may time. Kasi wala tayong magawa dahil mag-isa lang tayo, selfie na lang tayo. Ang hirap. Malaglag ko yung aking ano. Ang hirap. Ang laki ng mukha. <laughs> Ay, naku. Selfie pa more. Ah, ito nga. Ito yung ano, maganda paggabi. O maganda paggabi dito kasi meron siyang mga, ayan, parang walk of ano, walk of ano, walk of ano. Ayan. Ayan sa gitna yung mga kainan. Ayan. Mga, pag naglakad tayo, mahaba-haba siya, oh. Ayan, oh, di ba? Masaya niya. Oh, di ba? Sarap magpa-picture. Wala lang magpicture sa akin.
Magpicture sa sarili. Ano ba ganyan? Ganyan. 1, 2, 3. Ulo. <laughs> 1, 2, 3. O, diba? Ulo lang. Yan. So, mula dito hanggang doon. Tapos sa baba yung mga kainan. So, masaya dito paggabi siguro. Yan, may mga kubol-kubol. Balik ako dito mamayang gabi. Dito ako magala-gala. Tapos dito naman ganun din. Ayan, oh. Ay, di ba? Balik ako dito mamaya. Dito ako magdi-dinner. Yan. Kasi ang libre bukas sa ano, sa hotel ay ano lang, yung breakfast. Ayun. Dito ako mamaya. Punta ako dito mamaya. Sarap magpa-picture. Ayan, so yun na nga guys. Sumakay ako ng jeep. OMG, sumakay ako ng jeep. Kasi pupunta na ako sa hotel, sa Fig Tree Hotel. My God. Ayoko mag-taxi kasi para makatipid. O, di ba? Kailangan magtipid. Ay, nakita ko District 21 Hotel. Hanapin ko yung fig tree. <laughs> Ay, Diyos ko po. Where's the fig and where's the tree? Sabi niya, streetin ko lang daw to. Ito, District 21. District 21 Hotel. Ayan. Hanapin ko ngayon ang fig tree. Yung fig na may tree. OMG, OMG. Hanapin natin, guys. Oh, may inasal dito. May inasal dito, guys. Oh. Hanap tayo. Kasi naantok na talaga ako, guys. Ngayon ay August 1. August 1, napasabak sa galaan. Ayan, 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 ayan. Saan dito? Saan? Commonwealth Company. Magtanong siguro tayo. Ay, pagod na. Tanong tayo, guys, sa... Wait lang. So, ito na siya. Pagod ako. Good morning! So ito na nga guys, narating ko na rin sa wakas, natuntun ko na ang aking destinasyon ng aking accommodation, Fig Tree Hotel. Makapagpahinga na rin sa wakas. Super antok at super pagod na.